Loving. Una, pag 1 to 5 years pa lang yung mag-asawa, syempre bagong kasal, yung theme song nila ay Araw-araw, Gabi-Gabi. O kaya naman, Always. Ha? Ngayong kunting dikit lang nilang dalawa, fights agad, laban agad, may labanan agad na nangyayari. Ah. <laughs> Next, pag 6 to 10 years nang magkasama, syempre, magbabago na yon. Ano na maging theme song nila? Paminsan-minsan. O kaya naman, Sometimes When We Touch. Ah. <laughs> Pag 11 to 15 years na, eto na ang magiging theme song. Kahit Minsan Lang. O kaya naman, Gaano Kadalas ang Minsan. Bakit? Kasi minsan na lang din yung kay Mr. Madalas ng? Ulitin natin, madalas ng? Alam niyo na yon. Pag 16 to 20 years, mas malala. Ito na maging theme song nila. Sana Maulit Muli. O kaya naman, Kahapong Nagdaan. Pag 21 to 25 years na na magkasama, ito na ang magiging theme song. Hanggang Tingin Na Lang. Estimate na lang. Tapos, The Past. Tapos ito, pinaka. Ha? Pag 26 years above, wala na. Maalaala Mo Kaya. O kaya naman, Di Ko Na Kaya. Surrender na, Brad.